Bakit ngayon ko lang nalaman pwede palang mag-load wallet ako sa bahay kahit hindi na pumupunta sa e-load wallet store? E-download lang ang Kapartner app, pumunta sa Play Store at i-type ang Kapartner at dahil naka-installed na ko ay click ko lang ang open at kung hindi ka pa naka-register ay kailangan mo mag-register gamit ang iyong retailer SIM at pagkatapos mo mag-register ay mag-login gamit ang iyong mobile number at password. At makakatanggap ka ng O T P at ilagay ang O T P at pindutin ang confirm at nandito na tayo sa ating dashboard. Makikita sa taas ang load wallet at ang iyong balance at sa baba naman ay ang money wallet kung saan doon ka magbabayad ng iyong pang-load wallet at kung ikaw ay maglalagay ng pang-load wallet mo ay pindutin lamang ang add at makikita mo kung magkano ang pwede mong i-add sa iyong load wallet. At kailangan may laman ng iyong money wallet, kailangan mo rin mag-login dito para ma-refresh or makita mo ang iyong balance sa iyong money wallet at kapag ikaw nag-load sa anumang halaga ay mababawas ito sa iyong money wallet at dahil meron pa akong pang-load wallet ay hindi ko na naibigay ang halimbawa. Sa susunod kapag ubos na ang ating load wallet ipapakita ko kung paano maglagay ng load wallet pero madali lang naman ito.